Madaling araw ng June 2, 2017, umalingawngaw ang putok ng baril sa Resort World Manila na ngayon ay Newport World Resort sa Newport City, Pasay City. Nasa 38 katawang nasawi habang 70 naman ang nasugatan matapos ang naganap na stampede na magsilikas ang mga tao kasunod ng isang sunog na sumiklab sa Casino Mall. Ano ang istorya sa 2017 Resort World Manila attack? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Bandang 12:07 a.m. ng June 2, 2017 nang dumating ang gunman sa entertainment complex ng Nooy Resort World Manila. Dumaan ang gunman sa parking area ng ikalawang palapag ng mall at ipinuslit ang dalang M4 assault rifle. Agad na nagpakawala ng putok ng baril ang salarin at sinunog ang tatlong gaming table sa second floor ng gaming area. Sinunog din ng biktima ang ilang slot machine at dining area. Agad na nagpadala ng tropa si Senior Inspector Vicente Barameda matapos makatanggap ng ulat. Sa kabilang banda, nagawa pa ng salarin pasukin ang chip bank room at nakawin ang 113.1 milyong halaga ng high denomination chips. Sunod-sunod na ring dumating ang mga karagdagang puwersa ng otoridad upang tugisin ang salarin. Pasado 12:45 a.m. nang dumating si National Capital Region Police Office Chief Director Oscar Albayalde. Kasunod ng panggugulo ng salarin, nagsilikas sa mga taong nasa complex dahilan upang mangyari ang stampede. Itinaas na rin ng seguridad sa Ninoy Aquino International Airport, nakatapat lamang ng Resort World Manila. Alas 2 na madaling araw nang dumating si PNP Director General Ronald De La Rosa. Anim na team din mula sa PNP Special Action Force ang natasan upang linisin ang ilang palapag ng complex. Lumutang din ang posibilidad na may kaugnayan ng salarin sa Islamic State, bagamat pinabulaanan ito ng PNP. Alas 6 ng umaga nang matagpuan ng mga otoridad ang sunog na labi ng salarin sa loob ng Room 510 ng Resort World Manila. Sa pahayag ni De La Rosa, kinitil ng salarin ang kanyang sarili. Sa huli, 38 katawang nasawi kabilang ang salarin. Ang salarin ay kinilalang si Jesse Carlos, 42 taong gulang at dating empleyado ng Department of Finance na nasibak sa pwesto noong 2014 dahil sa problema sa deklarasyon ng Statement of Asset Liabilities and Net Worth o SALN. Napag-alaman din na lulong sa sugal ang suspect na siyang dahilan ng lamat ng ugnayan niya sa kanyang asawa at pamilya. Lumalabas din sa investigasyon ng pulisya na may utang na tinatayang 4 na milyong piso ang salarin at naibenta pa ang isang ari-arian sa Batangas.